Mga basura pa oh. Basura na tinapon. Yung di ko alam ang pangalan nito. Pang Christmas na dekorasyon. Bahay-bahay. Basura na to nila oh. Pero gumagana oh. Lumang ano na to eh. Baka antik na to. Baka mga matatanda na yung may-ari nito. Ang ganda pa oh. Hindi ka na magbili. Sa basurahan ka na lang <laughs> titingin. Kasi tinatapon na nila kung ayaw nila eh. Ang ganda. Libre. May Santa pa dito sa taas oh. Santa. Ganda oh. Lumang style pero maganda. Basura, tingnan nyo. Nakuha ko lang sa basurahan. Tinapon na.